Hi guys! Today, quick tour tayo ng Home Tab, font, alignment at number. Ito ang pinakagamit sa daily Excel work, so let's go! Simulan natin gamit ang master file na ito. So pagandahin natin itong data na to para mas maging malinaw at presentable gamit ang ating Home Tab, font, alignment at number. So first, i-improve natin si Employees Master File. Pwede natin siyang under Home Tab, so font muna tayo. Pwede tayong mamili kung anong gusto nating font style. Pwede natin siyang palakihin gamit ito manually. Or pwede natin gamitin yung nasa side na option, increase and decrease ng font size. Pag ito yung pinili natin, tap-tap lang kung hanggang saan natin preferred na yung font size, hanggang saan yung font size. And then, kung gusto nating i-decrease, tap-tap lang din. So, gawin natin siyang 16. Gusto natin din mas medyo bold siya. So, under home, tap lang natin yung B. Sa keyboard natin, pwede natin siyang i-shortcut using Control plus B. Sabay mo lang siyang pipindutin. So, mag-automatic bold na siya. If gusto mo makita anong itsura niya kapag nakaslant, pwedeng ganito. If ayaw mo naman, click mo lang ulit yung I sa option. And then, gusto mo siyang underline, mamili ka, single line or double line. Try natin yung double line. So, ganito ang magiging itsura niya. Gusto mo siyang lagyan ng color. Okay. Para mas makita. Ito siya. Gawin din natin sa header. So, sa header natin, nandito si employee name, position, date hired, age, salary. So, gusto din natin siyang i-bold. Gusto natin, okay na tayo sa size or depende kung gusto mo pa siyang lakihan. Then, gusto natin siyang lagyan ng ibang color, gamitan ng ibang color. Yan. So, nagkakaroon na siya ng konting linaw. Gusto pa natin siyang gawing mas presentable. So, gagamit tayo ng under home ulit, font, gagamit tayo ng borders. So, gusto natin siyang lagyan ng borders overall. And gusto natin ma-emphasize yung outside border. So, gagamit tayo ng makapal na outside border. So, ito na ang itsura niya. Okay? Malaking bagay sa pag-ayos ng data is yung alignment. Kasi nakita natin merong nakagilid, may nakagilid. So, hindi siya balanse. So, paano yung gagawin natin? Highlight lang natin siya ulit. Punta tayo sa Home tab. Under alignment. Dito sa alignment, maraming options. Meron tayong top, Align, meron tayong middle align, meron naman ding bottom align, merong left alignment, merong center, merong right alignment. So, anong preferred natin na gamitin? Center tayo. So, ito ang itsura niya kapag naka-center align siya. So, medyo luminis siya ng konti compare sa kanina. Okay? And then, balik ulit tayo sa home, alignment. Gusto natin itong title natin, nasa gitna siya, naka-center. So, pwede natin gamitin si home, merge center lang tayo. So, nakagitna na siya. Okay? And then, assuming, let's say, malaki ang ating, mahaba ito. So, lalakihan lang natin siya para makita lang natin. And then, hindi siya kakasya, so gagamitin natin yung wrap text na function sa alignment. So, magiging ganito ang itsura niya. Pwede mo lang siyang i-middle align para magpantay. Okay? Or pwede mong gamitin itong options if you meron kang data na maliliit yung narrows, yung column niya. Dahil let's say, nagpo-format ka ng numbers, inventories, ganyan. So, magagamit mo itong option na to. Ganyan. Tanggalin ko yung wrap text natin para makita mo, paslan siya. Pwede rin siyang ganito. Or pa-vertical text. Rotate yung text up. Nakaganyan siya. Text down. Gusto mo siyang ibalik sa dati, punta ka lang sa format cell alignment. Dito sa may degrees, gawin mo lang itong 0. Then, okay. Balik ka na sa dati. So, liitan lang natin ulit. Balik natin sa 12 na font size. Okay? So, naka-align na tayo. Punta naman tayo sa numbering. Linisin natin yung ating numbering gamit ang Home tab, number. So, dito sa number, sa salary, since ito ay pera, pwede tayong gumamit ng currency. Anong pagkakaiba ng currency sa accounting? Si accounting ang mas okay ang formatting compare natin kay currency kasi masyado siyang nakadikit-dikit. While si accounting, malinis siyang tingnan. Okay? For the date hired, merong option dito ng date. Gusto ba natin ng malaki? Ganito ang mangyayari. Anong nadagdag sa kanya? So, meron siyang day, may date, may month, may year. Gusto natin, simple lang, short date lang tayo. So, dito siya lalabas. Okay? Sa age, gusto natin ng number. Gusto mong lagyan ng 0.
So, increase decimal lang. Gusto mong tanggalin yung 0, decrease decimal lang tayo. Gusto mong lagyan ng comma, okay. Gusto mong lagyan ng percentage, okay. Pero since ito ay age, punta tayo sa simple na number format. Tanggalin natin ang decimal point. So, ayun. Gamit ang Home Tab Essentials, napaganda natin ang ating data presentation na ito. If nakatulong sa inyo ang lesson natin na to, please like, share, and subscribe para sa updated tayo sa susunod pa nating video tutorials. Bye-bye!